Uy kadwa! Pag may usok at amoy na parang sugar na nasusunog sa kanto, alam mo na yan! Yung tipong kahit busog ka na, bibili ka pa rin ng isa. Kahit ewan mo ba, may kakaibang power talaga tong pritong saging na may asukal, di ba?
Yummy!
Welcome sa mundo ng bananaque, isa sa mga pinaka-iconic na street food ng Pilipinas. Simple, matamis, pero laging panalo. At hindi ito banana barbecue sa totoo lang, kahit mukhang ganon. Pero sige, pag-usapan natin kung bakit nga ba bananaque ang tawag dito. Ang salitang bananaque ay pinagsamang banana at barbecue. Kasi nga naman ginagawa nito ang itsura ng barbecue. Tusok sa steak, may caramelized coating at piniprito sa mantika. Pero imbis na karne, saging ang bida. At hindi basta saging ha, kundi saba. Dipig ti kunami iti Ilocano. So technically, hindi ito barbecue. Pero sino bang may panahon para mag-argue kung ganun kasarap, di ba? Ang bananaque ay likha ng mga Pilipino noong mid-20th century.
Yummy!
Isang paraan para gawing negosyo ang simpleng prinitong saging. Kasi kung may prito ka na, lagyan mo pa ng asukal at tusukin sa stick. Boom! Instant merienda business sa kanto! At hanggang ngayon, kahit anong kanto, palengke, may bananaque stall pa rin.
Yummy!
Parang comfort food na kasama ng amoy ng jeepney smoke at init ng hapon. Ano-ano nga ba ang mga ingredients? Saging na saba, hindi saba-sabaan.
Yummy!
Asukal na pula para sa tamang kapit.
Yummy!
Mantika para sa perfect crunch. Tuhog steak para Instagram ready. May ibang nilalagyan ng latik o minsan tinatabunan ng butter. Depende sa creativity ni Aling Nena sa kanto. Meron ding mga variations tulad ng maruya, yung banana fritters na may butter, at turon yung may lumpia wrapper.
Yummy! Yummy!
Pero ang bananaque, classic yan. Walang wrapper, walang arte. Basta saging, asukal at mantika. Ano-ano nga ba ang mga benefits? Well, akala mo siguro junk food. Hindi ah. Ang saging ay rich in potassium, good for the heart at pampalakas ng katawan. May fiber din, so kahit matamis, may konting health points pa rin. At higit sa lahat, nakakaganda ng mood kasi come on, sinong malulungkot habang kumakain ng bananaque? Dagdag kaalaman! Alam mo ba sa ibang bansa, nagtataka sila bakit fried banana ang street food natin at hindi frozen banana tulad sa kanila? Eh kasi tayo, gusto natin ng mainit, malagkit at may konting sunog sa asukal. Kasi yan ang tunay na lasa ng Pinoy street food. Kaya next time na makakita ka ng bananaque stall, huwag ka nang magpanggap na diet ka. Bili ka na ng isa kasi hindi mo lang binibili ang saging, binibili mo rin ang childhood memories mo. Kaya tara na, tusukin natin yan, tikman at alalahanin kung bakit kahit simple lang ang bananaque, ito pa rin ang hari ng kanto. Ang bananaque, Yummy!